Ano-anong serbisyo nga ba ang binibigay ni Forest Lake Memorial Plan? Alamin po natin. Ito po ay merong libre burol at mayroon din po itong interment services. Isa-isahin po natin. Mula po sa pagkamatay ng ating mahal sa buhay, ito po ay kukunin ng ating service at ito rin po ay kasama ng iembalsamuhin at magkakaroon din po siya ng basic wood casket. Kung pong mamimili po kayo ng iba pang uh, casket o ataol, meron naman po, pero yun po ay may karagdagang kabayaran. At meron po tayong serbisyo ng four days at three nights kung sa bahay po ito kasi nga po hindi pa naman available ngayon yung ating chapel. At meron din po itong karo ng patay na siya po maghahatid sa ating huling hantungan. At ang interment services naman po, ito po ay may concrete vault na kung saan po doon po ilalagay yung ataol pag po ilalagay na po siya sa hukay. At mayroon na rin po itong libreng marble marker or lapida. At mayroon na rin pong um, main, magme-maintenance doon na siya pong mag-aayos ng huling hantungan ng ating namayapang kapamilya. Mag, uh, magbibigay rin po or magpapahiram din po ng meron din po kaming tent at mga upuan kung saan po na-carpeted din po yun para po sa huling viewing ng ating namayapang kapamilya. Gayon din po, meron din po tayong libreng docu- documentation kung saan po isa rin po itong problema kapag po uh, mahirap po mag-ayos ng mga papeles. At uh, i-encourage ko po kayo na uh, ito po, alamin niyo po ang aming mga rules and regulations or services na isa po sa malaking bagay para po makatulong na mabawasan po yung inyong mga worries. Dahil mahirap po talaga na sa emergency na pagkakataon na ito ay ang dami niyo pang poproblemahin. Talaga po ang Forest Memorial Park po ay binibigay po sa inyo ang no worries na serbisyo para po sa inyong pamilya at sa maiiwanan na pamilya.